Hello guys, for today's video ay nasa bundok tayo, guys. Ayan, ipapakita ko muna sa inyo ang aming ano guys, mais. Ang aming mais pala guys ay magha-harvest siya sa July last week. Kaya ngayon, ang aming itatanim sa ilalim ay mani guys. Pwede siyang ilalim guys kasi para pagkatapos ng mais, may kasunod na. Para pagkatapos ng mais, may mani tayong kasunod na haharvestin. Ayan guys, yung bundok pala namin nasa taas guys. Kaya ipapakita ko muna sa inyo kung ano ang kaganapan for today's video. Ayan, mag-selfie-selfie muna tayo bago tayo magtanim guys. Ayan, ako yung taga-video sa kanila. Tingnan naman guys, ang ganda ng tanawin dito. Wala kayong kamarites dito guys.
Ang ganda ng view
dito guys. Ayan, mamaya-maya ay bakbakan na tayo. Mag-selfie muna tayo at para makita nyo yung view dito guys sa aming mais. Ayan. Marami kaming nagtatanim guys para masaya, para marami, para maano yung ating mais, maganda yung kanyang tubo guys. Ganun. Kailangan daw masaya pag nagtatanim para yung ating mani masaya din. Ito na nga guys, bakbakan na tayo. Ang oras pala dito ay mag-aano siya guys, mag-aalas 2 ng hapon kasi mainit kasi kailangan natin ng hindi mainit na panahon. Nag-ano tayo, naghintay sa makulimlim na panahon guys. Kasi pag mainit, syempre madali tayo mapagod. Kailangan maganda yung panahon.
Banda didi, ah, nagkuan.
Waray, di na lang. Ubos.
Ayan.
Sa salamin, di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo ay ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa, di ko sinasadya. Sa salamin, di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo ay ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa, di ko sinasadya. Kung ba't ako ngayon
Para makapalit-palit yung tabako.
Lamok, lamok, lamok,
Exercise. Doble-doble exercise ito.
No. Nino. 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 Ano? Oh. Bulunggoy po daw nga anay masingkwenta. Ato na, papatin niya.
Naman.
Ay, iniimbita it mga turista.
Turista. <laughs> Ba, may maaraw-araw ngani may tourist.